Pasensya na kayo ha at wala na tayong regular na Spox Hour. Eh alam nyo naman kasi yung PNP, no? Nag-aabang kada broadcast natin para malaman kung saan tayo nagbo-broadcast. Well, kaya ang gagawin natin, iba-ibang oras nang wala tayong pattern at syempre gamit ang VPN at mabuti na lang marami tayong mga kaibigan all over the place na siyang nag-upload ng ating Spox Hour. Pero sana po kayo'y nasa mabuting kalagayan. Ako naman po ay nasa mabuting kalagayan. Meron pa rin pong kalayaan. Alam nyo, nung isang araw na ako'y nakulong, doon ko talaga na-realize, wala pa rin talagang kapalit ang kalayaan. Lalo-lalo na kung hindi makatarungan ang dahilan na nawala ang iyong kalayaan.
Yeah. Partner, naku, ang bilis ng ating oras. Maganda pa sanang pag-usapan, partner, itong disbarment case.
Ni Atty. Harry Roque?
Oo, sa Korte Suprema.
Former presidential spokesperson Harry Roque is facing a disbarment complaint over a malicious Facebook post linking President Bongbong Marcos to the viral Polvoron video.
Abangan niyo po ang world premiere, siyempre, kay Boljakera. Ang date po, kasabay ng SONA ni Diktador Marcos. Pag pinanood niyo po yon, bibigyan kayo ng sandaling pagkakataon na mag-download. Kasi ang gagawin po nila yan, papa-take down nila sa Facebook at saka sa YouTube. So kinakailangan, pag sinabi ni Boljakera, ngayon na, ihanda nyo na ang pag-download at pasa-pasa na yan sa mga Viber groups. Dahil gugurgurin po yan. Gugurgurin po nila yan sa, ay hindi pala, ang hindi nila magugurgur ay X, dating Twitter, at saka ang, ano yung Chinese? TikTok. Pero unfortunately, sa Facebook, sa YouTube, gugurgurin nila yan. So, TikTok, kung meron kayong TikTok, at saka X, yan ang gamitin. At saka Rumble, yan ang gamitin para makita. Alam nyo, inaasahan namin kayo, ha? Hindi po pwedeng manggaling yan sa Pilipinas. Gurgur ang maglalabas niyan sa Pilipinas. Yan ang inaasahan namin sa inyo, dito manggaling sa inyo.
Former Duterte Administration Acting Cabinet Secretary Melvin Matibag filed the disbarment complaint against Roque before the Supreme Court on Tuesday, September 24. In July, the National Bureau of Investigation and Philippine National Police Cybercrimes Offices said it was not Marcos in the so-called Polvoron video showing a man allegedly using illegal drugs. Matibag says it had been established that the viral Polvoron video was fake, adding that lawyers such as Roque should be responsible in using social media.
Well, alam mo, magkaibigan kami ni Atty. Harry Roque and there's nothing to do about politics or personal. Sabi ko nga kanina, I want to help the judicial system to come out with the jurisprudence for us to be lawyer na guided how to behave in the social media. Mas mataas ang aming responsibility as an officer of the court, as a lawyer, kaysa sa ordinary gumagamit ng mga Facebook at ng social media.
Meanwhile, Roque in a statement dismissed the complaint as a desperate act of attention and something that should not be made public. He says the posting of the Polvoron video on social media is protected by free speech. Roque also accuses the House of Representatives Quad Committee of supposedly crushing him because of the Polvoron video. The House Quad Committee is investigating Roque's alleged links to an illegal Philippine offshore gaming operator, which Roque has previously denied.
Eh di ba yung nag-file sa kanya, parehong ano sila dati kasama sa gabinete ni Pangulong Duterte.
Sino? Sino?
Si
Matibag.
Katibag, oo, Matibag, oo.
Matibag, dati ano to eh. Sec-Gen?
Oo.
Sec-Gen ng PDP.
Oo, Sec-Gen ng PDP at naging ano siya partner. Parte din ng gabinete. Inappoint siya bilang ano ata eh, ng NTC ba? Oo.
Oh. Well, anyway, partner, bigyan lang kita ng konting kwento dyan ha, kay Matibag.
Si dati, oo. Oo.
Ano siya, di ba, sa PDP?
Mm.
At alam mo ba, partner, isa siya sa tumawag kay VP Sara na Bratinela.
Attorney Melvin, you wrote in your column that Vice President Sara is a Bratinela. Why did you say that?
Well, yung Bratinela kasi, let me explain. Yung Bratinela, alam na natin, that's a millennial term eh, na pagka yung medyo may pagka-rebel ka or you want your, na everything that will happen your way. Kung hindi, you will have tantrums or magagalit ka, makipag-away ka. So that's exactly what's happening. When she is being asked to explain why, how do you use confidential? No, I don't want to answer. That's not related to the story. And she will start doing the name calling pagka hindi nangyari. Because she had her way during the 6 years term of his father. Yung gusto niya, it's really happening. Can you imagine? I mentioned earlier, she was able to maneuver to replace former Speaker Pantaleon Alvarez kung sino yung pinili niya. She was the one, she was really the one who's been calling the congressman that we have to replace it. Kaya nga nung napalitan si Bebot noon, si PRRD had the statement, "Ingat kayo sa babae na yan, talagang kaya niya magpapalit ng speaker. Kahit sa Davao niya inoperate yan." Ganon. Yan. So that's exactly the behavior of somebody na pagka hindi mo makuha yung gusto mo, may gagawin ka palagi. Eh, imagine nung hindi niya, gusto niyang palitan din si Speaker Romualdez. Nung hindi nangyari yon at si Speaker Romualdez, good thing he act immediately because for him, yung bang kudeta sa Congress, it's always should be a nip on the bud. Ayun ang term na ginagamit ni Speaker. At nung pinalitan, tinanggal sa pagka Senior Deputy Speaker si former President Gloria Macapagal Arroyo, nag-resign siya sa partido.
Tapos ngayon, iba na yung sinasabi niya. Before, he was saying na ito yung unity, I'm campaigning, magkaibigan kami. Pero iba na ngayon. Sinasabi na niya ngayon, eh, may issue ng pulburon. Mga ganyan ba? So, hindi maganda. So, that's what I'm saying. We don't protect a specific person. We protect the mandate. She enrolled to be the vice president of President Bongbong Marcos. And she knows very well that the term is 6 years. So, dapat the entire 6 years, tumulong ka. And if you cannot accept it, it's okay probably to criticize, but you resort to name calling or coming out with fake videos just to accuse the president na involved siya sa illegal acts of the doing drugs. I think that is something that's not sit well to anybody. So that is exactly the actions of somebody who is a bratinela.
Dahil nga, di ba, yung mga actuations niya, sinabi niya na pag hindi nakuha ni VP Sara yung gusto, nag-aalboruto. Meron siyang article niyan. Siya nagsabi mismo.
Oo.
Bratinela si VP Sara.
Kailan niya sinabi yon, no? Nung panahon pa?
Ito lang, ito lang.
Ito lang. Oo.
Remember yung tatlong video niya na sunod-sunod?
Oo.
Na hindi ako bratinela. Yun.
Oo.
Yun. Diba? Pag hindi nasusunod, katulad sa 125 million, di ba? Parang ganon. Kasi kailangan mabigay mo agad pag ni-request niya.
Oo.
Parang ganon yung effect ng article ni Mr. Matibag, Sir Matibag.
Oo.
Tony?
Oo. Pero may, kasi yung kanyang, oo, yung kanyang dahilan, partner, dahil dun sa pag-post ni Attorney Harry Roque, di ba?
Attorney Matibag.
Dun sa Polvoron pa rin yung sinisinghot.
Doon niya ginamitan ng disbarment?
Oo.
Well, kanina po ay binati ako ng isang nakakagulat na balita. Aba, itong si Melvin Matibag na dating Secretary General po ng PDP Laban ay nagsampa ng disbarment case laban sa akin dahil daw doon sa Pulboronic video. Hindi ko pa po talaga alam kung anong aligasyon niya, no? Pero unang-una, nagulat ako kasi paulit-ulit na sinasabi ng Korte Suprema na kami mga abogado, hindi dapat binibigyan ng publicity ang pagsasampa ng mga disbarment. Abay, nag-post pa sa Korte Suprema. Kaya ewan ko na po, bahala na po mga mahistrado dyan. Hindi ko na po yung pag-aaksayahan ng panahon para mag-file pa ng motion to cite him in contempt. Tingin ko po, eh, bahala na ang mga Korte Suprema sa kanya dyan dahil paulit-ulit ng pinaalalahanan ng ating hukuman ang mga abogado kung kayo magsasampa ng disbarment, eh huwag niyong bibigyan ng publicity. Hayaan niyong umusad din ang proseso at hayaan niyo ang mga abogado ay mahusgahan ng kapwa-abogado kung sila ay dapat masuspende o dapat matanggalan ng lisensya bilang abogado. Hindi ko pa po alam kung ano yung sinasabi niya tungkol dun sa Pulvoronic video. Lilinawin ko lang po, hindi po galing sa akin yan. Yan po ay galing sa puting ahas ni Maharlika. Pangalawa, ni hindi ko po kailan sinabi na yan ay patunay na drug Ang presidente kasi ang problema, nakita lang natin pagsisinghot, wala naman po yung katunayan na ang sinisinghot ay cocaine. Pero ang aking punto de vista naman, eh may karapatan ng taong bayan na malaman ang katotohanan sa kabila ng video na ito. At bago po naman yan isinapubliko, no, bago ko ilinagay rin sa Facebook ko, nag-due diligence po ako. Gumamit po ako ng computer app, yung deepfake, at pinakita ko nga sa New York yan eh. In-upload ko yung raw video na nanggaling kay Maharlika at lumabas doon na hindi po siya AI, no? At bago ko po yan ipinost sa aking Facebook. Siyempre, nag-iingat din tayo. Ayaw naman natin na kung ano-ano lang i-upload natin. So nagkaroon po ako ng due diligence din. At ngayon nga po, si Binibining Maharlika ay meron siyang full-blown study galing po sa Hollywood, Los Angeles, kung saan po ginagawa ang mga pelikula. Sino ba magiging eksperto sa AI o sa alteration ng mga video? Kung hindi, ang Hollywood mismo. So, Amerikano po ang nag-authenticate niyan at sa tingin ko po, binigyan nga ng pagkakataon ni Melvin Matibag na mapresenta sa isang pagdinig yung pag-aaral na ginawa ng eksperto sa Los Angeles. Nagkaroon po ng kumpirmasyon, yung eksperto, tetestigo daw po siya dun sa kanyang ginawang report na authentic yung Polvoronic video, na hindi yan AI at wala pong alteration. Now, nagulat ba ako na dating supporter ni PRRD, dating miyembro ng gabinete, ang nagsampa ng impeachment sa akin? Hindi na po. Ako po'y galing din sa Kongreso. Ang may bahay po ni Melvin Matibag ay isang kongresista, no? Una pa lang, nung nanalo ang kanyang may bahay, at tumakbo naman ata siya, kung di ako nagkakamali, PDP Laban, eh talagang tumalikod na siya sa PDP Laban at nagbitiw na siya bilang SecGen. So in fairness kay Melvin Matibag, eh sa mulat-mula naman, lininaw niya na talagang uunahin muna niya yung career, political career nilang mag-asawa kaysa yung kanyang loyalty sa kanyang partido.
Kasi yung pagpapalaganap nga ng ano to, partner, kaya at may isa lang daw yun sa mga ano, partner, no? Sa mga dahilan.
Actually, pwede.
Oo.
Sa totoo lang. Sabihan mo ang Pangulo ng Addictus Benedictus, tapos, partner, may video kasi ito eh. May video ito na talagang pinangalanan niya si PBBM na siya yung nandoon sa video.
Oo. Oo.
Ano ngayon ang kasagutan niya pag nakita na niya ang pulburon video? Ha, ha, ha! Deep fake yan! Well, Marcos Jr., meron pong authentication ang pulburon video, hindi AI, at ikaw talaga yan sa video na yan. Papayag ba kayo ng presidente ng Pilipinas? Tag! Papayag ba kayo ng presidente ng Pilipinas? Ano na lang ang mangyayari sa reputasyon ng Pilipino sa buong mundo? Maglalakad kayo sa Vancouver. Oh, you're from the Philippines. Your president, Coke. Ang sagot nyo, no. He is Addictus Benedictus. <laughs>
Oh.
At sigurado sila daw yun daw ay authenticated. Problem daw, partner, di ba may lumabas? Ito lang, kahapon? Sunday? May lumabas, partner, na news.
Oo.
Di ba? Pina-examine to sa ano eh, sa foreign AI experts talaga.
Oo. So Ano yung Oo.
Database. Ito lang, Sunday. Deepfake.
Nako.
Napatunayang peke ang kumalat na video ng isang lalaki na humihit-hit ng droga na sinasabing si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon pa sa Deepfakes Analysis Unit mula sa India, manipulated ang nasabing video. Ang detalye sa ulat ni Kenneth Paciente.
Peke at minanipula. Yan ang naging resulta ng pag-aaral ng mga eksperto sa kumalat na video ng isang lalaki na humihit-hit ng droga na ayon sa mga kritiko ay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa pahayag ng Presidential Communications Office o PCO, sinabi raw ng Deepfakes Analysis Unit na bahagi ng Misinformation Combat Alliance sa India na manipulated ito para magmukhang ang Pangulo ang nasa video. Bineripika at sinegundahan din ng Vera Files ang resultang inilabas ng DAU. Batay sa detalyeng ibinahagi ng Vera Files na mula sa DAU, kahina-hinala raw ang video at pinaniniwalaang ginamitan ng tinatawag na face swap. Ayon sa PCO, patunay lamang ito na abswelto ang Pangulo mula sa hakbang ng ilang individual na siraan ang presidente.
Deep fake.
Oo.
Ginamitan ng face swap, partner.
Oo.
Yun.
So, ano pala yun?
Tingin ko, partner, Kay Atty.
Oo.
Harry Roque, sad to say ha, sad to say, it can really be a ground.
For disbarment.
Yes. Kasi hindi na ano eh, wala na siyang respeto.
Oo.
Alam mo yun? Kasi it is an act unbecoming of a lawyer eh.
Oo.
Sa totoo lang.
Oo. Kasi sinasabi nga ni Matibag, partner, tama ba? Oo. Paglabag umano daw ito sa Code of Professional Responsibility and Accountability. O, yung pag-post niya sa social media.
Yes. Tapos ano pa, ilang beses niyang kinol yung attention ni PBBM na bumaba ka na.
Oo.
Kasi kapag ikaw ay ngagba, ngagba partner, ibig sabihin may sakit ka, mentally may sakit ka na. So you cannot anymore perform. So baba ka na, sabi niya, baba ka na. And let VP, di ba? To act as president.
Oo.
So, panawagan yun eh. Inciting to sedition yun, partner. Tapos lawyer ka. Dati kang human rights lawyer. Diba? Tapos ganyan.
Oo.
Ah.
So,
Diba?
may mga ganun pala, partner, no? Ang mga abogado na sinusunod yung Code of Professional.
Oo.
Oo. Lalo tigit sa social media. Oo, dapat.
Yes.
Oo. May oo.
Merong ano yan eh, parang may admin, basta meron pinalabas ang Supreme Court na yung lawyer should also be careful kung ano yung pinapost nila sa social media.
Mhm.
Otherwise, talagang pwede kang ma-reprimand, ma-suspend, ma-disbar. So, depende kung paano mo ginamit at inabuso yung paggamit ng social media.
Oo. Oo. Base rito sa sinasabing Code of ano, partner?
Mm.
Of Professional and Responsibility.
Mm.
Nako talaga.
Yes.
Sige, tuloy natin yan bukas. Kung oo, kung mainit pa yan <laughs> na usapin.
Ay. Oo.
Oo. At subukan nga natin.
Noon pa, partner naman, kasi noon pa naman may nagsasabi, ba't hindi pa nandidisbar si Atty.
Oo.
Harry Roque?
Hindi.
Kasi minsan ayaw naman sampahan. Pero siguro si Atty.
Eh, at saka,
Matibag di na nakatiis.
eh, bakit ngayon lang?
Kasi hindi na nakatiis si Atty. Matibag. Yung ibang mga lawyer siguro, sige lang, go lang.
Oo.
Sabi ko, Supreme Court pwede mag-motu proprio eh.
Oo. Oo. Kasi yun din ang tanong sa kanya eh. Ba't ngayon lang? Oo.
Mm.
Ba't nung lumabas ito, eh hindi mo kaagad sinampahan siya?
Eh, siguro partner, maliban dyan, baka hindi natin nababasa yung pinaka summary ng petition niya.
Oo.
Baka may tungkol pa dun sa ano.
Oo, sa Pogo.
Oo.
Eh, hindi natin alam. Kaya subukan nga natin bukas, kausapin nga. Di ba, partner?
Kausapin natin sino? Si Atty. Matibag o si Atty. Harry Roque?
Silang dalawa. Subukan natin. <laughs>
Hindi lalabas si Atty. Harry Roque. Hindi pa pala matatapos yung ano, Quadcom hearing.
Pag nagpaunlak yan, nagpaunlak sa atin ang ano, partner, ng interview, nako talaga.
<laughs>
Oo, sigurado.
Oo.
At
Patatawag ka sa ano, sa house. Saan si Atty. Harry Roque?
<laughs> sa Quad Committee. <laughs> Alright.
So hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.